Pinili ni Inoue ang Japan sa halip na Saudi Arabia. Mainit na mga salita ni De La Hoya para kay Pacquiao. Hey, mga boxing fans! Welcome back sa ating channel. Malaking balita, tinanggihan ni Naoya Inoue ang laban sa Saudi Arabia. Sa halip, naghahanda siya para sa isa pang laban sa Japan.
Kabayan, Basta Sports, J. Melo. Basta Sports, J. Melo. Basta Sports, J. Melo.
That's what I follow. Basta Sports, J. Melo.
Welcome to our daily dose of boxing videos.
Bakit ang pagbabago? Ayon sa mga sources, mas gusto ni Inoue na lumaban sa sariling bayan para palakasin ang kanyang lokal na fans. Abangan ang mga update sa kanyang susunod na kalaban at petsa ng laban. Ngayon, punta tayo sa mainit na drama. Nagngingitngit si Oscar De La Hoya kay Manny Pacquiao.
Sa mga kamakailang komento ni De La Hoya, ipinapakita nito ang kanyang pagkadismaya, sinasabing umiwas si Pacquiao sa rematch. May natitira pang alitan sa pagitan ng dalawang alamat na ito. Tatalakayin natin ang kanilang kasaysayan at ang nagpapalabas ng tensyon na ito. Huwag palampasin ang pinakabagong balita sa boxing. I-like ang video na ito, mag-subscribe, at i-click ang bell para sa mga update. Kita-kits sa susunod!
Basta Sports, J. Melo.
Basta Sports, J Melo.
Basta Sports, J Melo.
Kabayan, thanks for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe to this channel.